At ito na po ang ating pagpapatuloy ng ating trabaho, no? Ito na po yung part two natin ng pagbabaklas ng forma. At ipo, yung binaklas natin po na to ay ipoporma natin sa kabila. Ayan, nakita nyo naman po, medyo mahirap talaga magbaklas. At nag-iisa lang tayo, yero pa tinutungtungan natin. Kailangan po natin magdahan-dahan sa pagkilos, no? Oops, sumabit pa yung salawal ko. Ayan, dahan-dahan lang po, baka kasi dumire-diretso tayo sa baba. Mahirap na po pag lumusot at tayo ay ma- walang pampaospital. Di baling dahan-dahan, okay lang po kung matagal man matapos ang aking bahay. Basta't dahan-dahan lang po. Ito po ang aking pinapangarap na bahay. Sana po ay matapos ko to ng kahit nag-iisa lang ako. Kahit wala tayong pampasweldo. Pipilitin natin kayanin kahit nag-iisa. Ayan po dyan, nakita niyo po, sinamsam ko na po ang ating mga, oh, pinabaluktutin mo natin yung mga pako at alambre. Sinamsam ko na nga po pala yung ating mga forma, oh. At ililipat natin doon sa kabila.
Yan, ayos.
Yan po, nakita niyo naman.
Magpo-forma naman po tayo dito, no?
Medyo mainit talaga. Magpahinga muna tayo ng bahagya.
Forma natin tong kabila.
At ito na po, yung ating naman binaklas doon na forma ay ikakabit naman natin dito, no. Ayusin lang muna natin to. Yan, nakita nyo, dahan-dahan natin, kinuha ko na yung forma. Sasalpak muna natin dito sa likod yan. Yung una natin sasalpakan yan yung kabilang side, ano. Nakikita nyo naman. Ayan, medyo sira na yung forma. Kailangan muna natin repairin. Bali, papakuan lang natin yan. Oh, dahan-dahan lang pagkilos. Ayan, tanggalan natin ng mga alambre at saka mga pako. Kaliskisan natin. Kaliskisan ng mga maruming pako. Ayan, papakuan na po natin, ano. Ayan po. Ako po, baluktot kaagad. Unang pako pa lang, baluktot na. Hindi tayo bumili ng pako mga bago dahil matatapos na po ang trabaho natin. Ito na lang naman ang ating bubuhos ang biga. Ayan, nakita nyo na po. Pinapakuan na natin. Ni-repair na po natin ang ating forma. Ayan. At isasalpak naman po natin dito yan sa kabilang side, ano. Ayan, oh, medyo mabigat ang forma. Ayan, salpak na natin dyan. Medyo mahirap magsalpak. Kaya naisalpak ko na, ibababa ko na lang po yan.
Lagari apo ko niya dyan.
Gisa lang tayo eh. Putulin muna natin sa gabal. At para maisalpak natin na maayos ang ating forma. Ayan, nakita nyo naman po. Sinasalpak na natin ang ating forma. Ayan. Oh, lakad, dahan-dahan lang. Ayan na po, naisalpak na natin, ano. Ngayon po ang gagawin natin dyan ay lalagyan na natin ng pinakabala, pinakakadena sa ibabaw yan. Pagpapakuan na natin ng kadena sa ibabaw para hindi po siya bumuka, di ba? Nakita nyo naman.
Medyo mahirap maghanap ng kahoy dahil nasa taas tayo. Ayan na po. Mahirap pa maghanap ng ba-, pa-, pako. Hindi na tayo bumili ng pako eh. Yung mga binunot na lang natin ang gagamitin natin. Ayan, kita nyo. Oh, dahan-dahan lang at baka yung kamay ko naman ang matamaan. Ayan. Ipako na natin. Yung kabilang side naman. Ayan. Lagi nyo po tandaan pag kayo naglagay ng forma, lagi may allowance sa magkabila ang gilid dyan kahit uno pulgada, no? Kahit tig three fourth lang, pwede na yan. Basta lang makain yung bakal ng halo ng semento, ng halo. At medyo umuulan-ulan na. Lagyan mo natin ng alambre. Umuulan-ulan na. Mukhang abutan na tayo ng ulan siguro. Baka hindi natin matapos to. Hanggang dito lang tayo. Balik na lang natin yung mga yero. Pero importante sa lahat, ito pala pinaka-importante, no? Iangat nyo yung bakal. Ayan, tatali, tinalian ko pala yung bakal. Pumutol ako ng alambre. Iangat natin yung bakal, ano, para tuwid ang bakal bago natin buhusan. Ayan ang importante. Dahil ito po ay nakahang, ano. Nakahanger po yan. Hindi po yan yung ano, nakatungtong sa hollow block. Yan po ay nakahanger. Kaya kailangan po natin iangat yan at idiretso ang bakal bago natin buhusan para tuwid po ang bakal natin. Mas matibay siya. Ayan. Huwag po kailangan nakabaluktot ang bakal. Kailangan tuwid yung ating, ating biga bago tayo magbuhos. Ayan, nakita nyo, inaangat ko po. Oh. Medyo mabigat lang mag-angat dahil nag-iisa lang tayo. Ayan, angat lang po. Tuloy-tuloy lang po yan. Ayan, hanggang sa humigpit na po yan. Pag humigpit na po yan sa kabila, pwede natin lagyan din. Ayan. Nakita nyo. Tuwid na po yung bakal na yan. Mukhang ano na. Hapon na, mag-alas sais na yata. Lagyan pa natin ng balagbag sa gitna, ay sa kabilang dulo para kahit malak buhusan natin yan, mapuwersa sa buhos, hindi yan bubuka. Ayan, pako na. Pulot lang po tayo ng pako. Nakikita nyo naman, pulot-pulot lang ang pako. Dahil tayo ay nagtitipid. Dahil sa sobrang pagtitipid, kahit baluktot na, bulok na, ipinapako pa rin natin. Ano? Ganyan po tayo magmalasakit sa ating mga materyales. Dapat ganun din po sa ating mga trabaho, no? Dahil ito ay forma lang naman. Hindi naman pang-finishing na. Sa finishing na tayo gagamit ng mga puro bago. Ayan.
Pulot-pulot lang, pulot ng pako. Isang pulot, isang pako. Ayan. Nakita nyo na. Ito na siguro. Matatapos na tayo, malapit na tayo matapos. At medyo umuulan na, kalasin ko na yung yero. Balik ko yung yero. Dahil abutan tayo ng ulan. Umuulan-ulan eh, maambon na. Yung yero kasi kailangan natin pakuan yan. Pakuan muna natin. Para kahit na umulan, hindi pa rin mababasa yung ating mga gamit sa baba, ano? Kung saan kami natutulog at yung mga gamit ko sa baba, hindi pa rin siya mababasa. Kailangan natin ibalik yung mga tabing niya. Lagyan natin ng tabing, pako natin yung yero. Ayan. Ito na nga po pala, ipapako na natin, ano. Namulot muna tayo ng pako. Ganon. Aray ko, napako na yata kamay ko. Ayan, bali, ayan, pinako muna natin. At kailangan pa natin yan dagdagan ng pako kahit sa dulo. Ayan. Kabit muna natin yung flashing. Ayan, kita na, kita nyo, kinakabit ko na yung flashing. At yan, lalagyan ko po ng mga tabing pa yan sa mga gilid, kahit mga sako, mga yero, mga plus, kahit anong mga ilalagay dyan, plywood, para lang po hindi tumulod sa may kabila, sa aming ano, no, ilalim. Lagyan din natin ng yero yan, yan sako sa mga gilid para lang di siya mabasa ang ilalim kahit na umulan siya. Yan, ganyan lang po. Medyo bukas na natin tatapusin yung ibang forma natin, yung sa kabila side na yan. Yan. O, lingap muna tayo ng ating hinahanap. Ating hanapin yung ating mga pantabing dito. Yung yero, kailangan may balik natin. Ayan. At ito pa pala, ikakabit pa natin isang forma. Pero ano lang yan, hindi pa natin ipipix para pang cover lang, para hindi tumulo doon sa kabilang side, sa may aming dingding. Dahil mababasa kami sa ilalim, ano. Ayan. Ay, dahil umuulan-ulan na, maambon-ambon na ng konti. Hapon na, malapit na po umulan to.
Ayan. Bukas naman po at gabi na. Alas sais na. Hanggang dito lang po ang aking video. Bye-bye!